Hello guys, for today's video mga my guys, ay maliligo ang mga person mga my guys. Atin na naman pong mga voice over mga my guys, si Modra mga my guys. At doon papunta kami ng dagat mga my guys. Hindi naman kasi kami pwedeng magsama lahat dahil kami magkasya mga my guys. <laughs> Kailangan ay mauna kami doon sa aming papaliguan sa may Baywalk mga my guys. Ayan kami sa highway namin mga my guys. Ako yung nasa huli mga my guys. Todo kapit ang Modra mga my guys dahil mabilis magpatakbo yung aking asawa mga my guys.
Hi guys, meron na kami ditong handa.
Ayan, nandyan na po kami sa dagat mga my guys, sa Baywalk.
Kain na ta.
Nagsama-sama kami. Nandito din ang aking kapatid na bunso mga my guys.
Ha? Ano ta?
Kaming dalawa ay nag-ambag-ambagan sa aming handa ng aking father mga my guys. At ang cake naman mga my guys ay sponsor ay ang aking sister Wit.
Renz! Dito na! Kain na!
At aking brother Lito ay cash naman yung kanya mga my guys.
Tatay.
O diba?
Luto na tay?
Tulong-tulong para lang sa aming mga magulang mga my guys.
Luto na? Sa.
Kunting salo-salo, kunting sama-sama.
Tatay na?
Simple lang pero masaya. O diba mga my guys, isang beses sa isang taon lang mangyayari yan mga my guys.
Iwa, iwa, di ay lagayan tayo.
At may kanya-kanya po tayong mga hanap buhay, may kanya-kanya po tayong mga obligasyon.
Kain na ta, maniw na. Renz, ano ba, ba't para kayo nasa beach nakataob?
At kaya minsan lang natin magawa sa ating mga magulang.
Oh, nasa beach nga naman. Nasa Boracay. <laughs>
Napakasimple lang yan mga my guys.
Kain na, kain na.
O diba sama-sama kami mga my guys sa dagat mga my guys.
Let's do it na. Ha?
O at ang aking asawa mga my guys ay busy-busy siya sa paghihiwa ng aming mga inihaw mga my guys.
Alin? Ah, kusnit-kusnit kung ano. Ah, oo, iwain.
<laughs> At ayan, kainan na kami mga my guys. Ayan, kainan na kami. At alam mo naman, hindi mawawala ang video-video mga my guys. <laughs> Bago natin yan kakainin ay with video-video, with picture-picture muna tayo mga my guys, no? Bago tayo kumain at tayo ay mga remembrance baga kung ganun, no? Remembrance muna, picture-picture. O, tapos kainan. O, di ba mga my guys? Ang saya-saya pag nakasama ang ating mga magulang mga my guys. Minsan lang mangyayari sa isang taon, isang beses laang.
Yan yan! Asan naman tayo? Yan tayo.
Ano duha?
Ito ah. Tukta.
Ay, wait, wait. Wala na.
Wala may tinidor ba? Kaya pansit?
Ano ba? Ito ah, ganito ah.
Makuha ka na.
Ano? Na?
Sprite.
Kain mo na, hindi Sprite. Hindi ka bibigyan ng Sprite. Ito, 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 ito.
Ano, ina ka na sa baon?
Kumain ka na.
Sili na.
Hangoy. Parang nagbuhay suka.
Ha? Dito ka? Ha? Ayan guys, ang baon namin ay pakwan. Mura lang ang pakwan nila dito mga my guys. Ang laki-laki, nasa 200 lang. Nagpansit naman ay binili namin mga my guys. At yung manok naman ay inalaga ng aking modra mga my guys. O di ba nakinabangan. At saka bumili lang kami ng piritong manok. Yan lamang mga my guys ang aming baon. At nag-ihaw kami ng isda. O di ba napakasimple lang pero masaya na nagsama-sama. Kaya thank you Lord sa mga blessings na ibinigay niyo po sa amin. Maraming salamat po Ama. Naway tuloy-tuloy po ang aming pagsama-sama na malalakas ang aming mga pangangatawan. Di ba mga my guys, yun ang ating mga puhunan sa ating mga katawan, ang ating mga kalusugan. Ayan na mga my guys, dahil alas 4 na ng hapon ay umuwi na kami dahil sobrang init na ng dagat. Yung tubig ay mainit na rin mga my guys.
Ayan, sumakay kami mga my guys ng tricycle at ang aming motor mga my guys ay kinakailangan ng i-repair at nabutas ang gulong mga my guys. Hindi nakayanan sa aming mga bigat para buyag mga my guys. <laughs> Ayan, nag-tricycle na lang kami mga my guys. Ayan, nagpagkasya naman kami lahat doon. Ang aking modra mga my guys ay nagmotor sila dahil dalawa ang aming motor mga my guys. Ang isa ay kailangang i-repair dahil nasira ang gulong mga my guys. Ayan, hanggang doon yan hihinto sa aming malapit sa aming bahay mga my guys. Medyo may kalayuan din. Ang bayad mga my guys, bawat isa ay 50 pesos mga my guys. O, diba? Ayan lamang mga my guys. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo mga my guys. God bless us all mga my guys. Thank you for watching mga my guys. Bye-bye. See you sa another vlog.